Pinatawag ng jail warden sila Princess at Vani dahil sa pananakit na ginawa ni Vanessa dito kay Princess. Kaya pinatawan ng kaparusahan itong si Vani habang si Princess ay kinausap ni warden na huwag hayaan itong si Vani na manakit na lamang sa kanya. Na-curious naman itong si Princess kaano ba talaga nangyari dito sa kay Vani at ganun na lamang ang kanyang ugali at nalaman na buntis itong si Vanessa nang nakulong at 6 na buwan pagkatapos nito ng anak ay kinuha na ng tatay ng bata ang anak ni Vani dahil lagi ito nang iyak ng iyak sa loob ng city jail. At 4 to 5 years nang nakaraan ay hindi nakita ni Vani ang kanyang anak. Kaya ayon kay Princess, naintindihan niya na kung bakit ganon si Vani na may mga mabigat na dinadala kaya sa ibang tao niya ibinunton ang galit. At sa utos ni Warden ay inikot itong si Princess kung ano ang ginagawa sa loob ng kulungan. Pero dahil nga ang kulungan ng Bagong Bayan ay tinuturing na impyerno ay nagkaroon ng away at kumalat ulit ang matatapos na sanang maisako na bote nito ni Vani at gusto ni Princess na mapalapit dito sa kay Vani kaya kanya itong tinulungan. Na naintindihan umano ni Princess ang dinaraanan niya na napalayo sa kanyang anak. Sa sinabi ni Princess ay umapoy sa galit itong si Vani at iningudngod si Princess sa lupa na sa sunod na ibabaon niya ito si Princess sa lupa kapag mangialam ito sa kanya. Hindi naiyak si Princess sa ginawang pananakit ni Vani sa kanya kundi ang ginawang pagsira sa pulseras niya na ibinigay ni Onse. Umiyak si Princess habang paisa-isang dinampot ang beads ng pulseras na ang pulseras na ito ay tanda ng kanilang pagkakaibigan. At nangulila si Princess sa kaibigang si Onse dahil hindi siya nabisita at busy sa pag-aalaga sa kanyang tatay Dado umano. Samantala, hindi magawang makalapit ni Divina dito kay Lailani at nakilala siya ni Xavier. At palihim naman na tuwang-tuwa ito nang nagka-code blue itong si Lailani. Pero hindi pa rin mapanatag itong si Divina hanggang hindi siguradong patay na itong si Lailani. Ayon kay Jenny ay wag nang mag-alala itong si Divina dahil na-cardiac arrest na si Lailani at ngayon ay nasa coma na nakasigurado itong si Jenny na hindi makarecover na itong si Lailani. Samantala, inumpisahan na ni Divina ang mapalapit dito sa kay Raymond at dahil hindi naniniwala itong si Raymond na si Charlene ang sumaksak kay Lailani ay gumawa ng kwento si Divina na lalong siniraan itong si Charlene. Sinabi ni Divina na galit itong si Charlene kay Lailani at huwag ipagsasabi na nakita sila ni Divina at Lailani na kasama nito si Adrian.
Samantala, dinalaw ni Lolo ni Xavier itong si Lailani at sinabihan ang apo na hindi madaling mamamatay ang masamang damo na itong si Lailani. At nangyari kay Lailani ay balik sa pagpatay nito sa kanyang anak. Ikinagalit ni Xavier ang sinabi ng kanyang lolo na kung hindi pinatay umano ng kanyang mami ang kanyang tatay ay pati itong si Xavier ay patay na umano at wala ring apo ang kanyang lolo. Natahimik bigla ang lolo ni Xavier. Samantala, nagkaharap na si Charlene at ang kanyang abogado sa piskal. Pero idinidiin ng piskal na malakas ang ebidensya, ang fingerprint ni Charlene sa kutsilyo, ang dugo sa mga damit at balak pang takbuhan ang mga kapulisan. Sa nangyaring krimen ay malakas na para sabihin guilty nga itong si Charlene, na si Charlene ang gustong pumatay dito sa kay Lailani. Habang si Nida naman ay inaway ang pulis sa presento na hindi agad hinahanap ang kanyang anak na nawawala at inuna pa ang pagkape. Umiyak si Aling Nida na tanging si Onse lang ang kanyang pamilya ngayon ay hindi pa mahanap. Nangako naman ang pulis na gawin lahat para mahanap itong si Onse. At isang araw ay nakatanggap ng tawag si Nida galing sa presento na pinapapunta siya dahil natagpuan ang wallet ni Onse ng mga nagbabasura sa ilog at ito'y duguan. Talaga nga bang patay na itong si Onse at hindi na makapagsalita o wala nang makapagturo ng kasalanang ginawa nito ni Divina? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.